Hello mga ka-idol! So for today's video, naa diay kog pantalan, guys. Sakay kog barko padung sa mga probinsya. So, <tsk> ay sa kog probinsya ani guys kay na-stress na ko diri sa Cebu. Si pangitag kwarta, si pangitag trabaho. Wa gihapoy natigom. Aw hinuon naa man ko'y natigom. Pero kahibaw mo unsa akong natigom? Pamaol, stress. <laughs> Mao nang uli sa tag probinsya ni da. Pawala sa kakapoy, stress, labad sa o. So naglakaw mi diri guys padung sa unahan kay ang tricycle nga akong sakyan tuwa pa man sa unahan. So magpahatod na sad ta anig tricycle padung sa terminal. So finally guys, naa na ko sa van. So waiting na lang si kuya driver sa mga pasahero guys kay ang akong gisakyan nga van wala pa may pasahero, ako ra man. Chillax lang sa ta diring dapita guys. Waiting ta sa ubang mga pasahero. And finally, naa na jud ko sa amoa guys, sa amoang probinsya. So, mo ni ako ang igsuon guys. Among younger sister. Ana siya sa kuha guys nga ako kunong nawong namiyahok na kuno, tapos ako daw tiyan nang burot. Hala siya no, grabe kahinawayon. <laughs> Ana siya, iya kunong nawong mo'y burot niya, ako kuno namiyahok na. So syempre kani atong nawong guys no, basta magka-matured na ta mausab man gyud. So bag-o day ko anang mata guys. Hang pa kay akong mata ana kay lami pa kay katog. Sa barko man gud wa ko katarong og tuog kay kusog kay hangin, kusog kay bawod. So need jud ta mobangon no kay naa man tay trabahoon. Hayag nang kayo, silang na kayong adlaw. So mao na. Kinahanglan kitang bangon kay akong mga sanina gud guys gahapon, akong gipangdala nga sanina gikan sa Cebu nabasa. Kay gauwan man gud diri sa Mindanao, probinsya. So wa man to nako nahalay kay nagtinapol man ko. So nanimaho na to ron. So mao ni guys akong mga sanina gahapon nga gida nga nangabasa intawon. So <clears throat> ato aning labhan karon kay nanimaho naman taon ni. Tinapol man ko gayhay gahapon. So dali-dalion nato niglaba. Kay inig kahapon muuwan naman sad kuno ni dire. Kada hapon man daw muuwan diri sa Mindanao. Ambot amang guro po'y bagyo kay sige ra mag-uwan. Ang nakanindot gud diri sa probinsya guys kay libre ang tubig. Bisan pag mag-usik-usik ka sa tubig, mag banat ka diha ka ng kaligo, wa juy magyaw-yaw tawon, way magbagulbol, way maingon nga sus, dako na sa kay baryo sa kuryente. Sige ra mag-usik-usik sa tubig. Sa syudad intawon ko. Naay magbayad pag Magbayad sa tubig. Napay hulog piso. Di ka ka pasagad-sagad taw kusik-kusik sa tubig kay kuan man, baryonon man. Nindot jud puy anang probinsya guys kay malinawon, layo sa kagubot, layo sa mga tentasyon. Libre pag yun puy anan, libre ka, libre tanan. Basta man kabalo lang ka maning kamot, mabuhi ka oy. So muna dali-dali ko nagwas-wash guys, wash wash. <laughs> Was-was. Kay nindot kay init oh, inig ka. Taod-taod ani mga alas tres maulan na sad ni. So lain na sad nga mission nato guys is manglimpyo ta aning simento nga gilumot. Hapit man gud ko nadakdak ari guys kay green na kayong lumot, walay limpyo-limpyo. So muli gani ko sa probinsya guys, mo jud ni akong trabaho diri, manglimpyo. Green naman kay na gud. So ato ani siyang brasan guys kay lumot na jud kay siya, pati nang green na. Gahi na kay siya brasan ay kay pilit na kayong lumot. Pila na ka years ni walay brush-brush guro ba kay makauli sad ko, tag tigdugay man sad. Di sad ni matiman og brush nilang mama kay busy sad sila. So ni siya guys na limpyo-limpyo na gid tawon. So human na naman kog trabaho, so maligo na sad ta. Lami kay tubig guys kay bugnaw. Bugnaw nga init-init kay udto naman ko ni matagod.
가끔 모르는 게 하나 있는데 나 그리 좋은 사람 아니야. 물론 짐작은 하고 있어. 너도 마냥 좋은 사람 아니고. 사람들은 그냥 그저 똑같아. 땅바닥에 붙어있어. 천사는 못돼.